Ipinakita ng isang pamilya sa Tondo, Maynila na buhay na buhay pa rin ang tradisyon ng pabasa sa Semana Santa kahit sa makabagong panahon. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
2 araw ng pinaghahandaan ng maglolang si Joanna Crisostomo at ang 15 anyos na binatilyo na si Rog Jericho Velasco ang gagawing pabasa sa kanilang tahanan. 3 dekada ng tradisyon ng kanilang pamilya ang pagpapabasa. Naniniwala si Joanna sa hatid nitong biyaya sa pamilya.
Sa good health po, lalo na po sa good health at sa ano po namin, yung sa pagsasamahan po ng mga magkakapatid po, ng buong pamilya po namin.
Ang malalim na pananampalataya ang siyang nais nilang ipasa sa susunod na henerasyon ng kanilang pamilya. Bagay na mahigpit na niyakap ng binatilyong si Rog Jericho. Dating sakristan si Rog Jericho at siyang tumatayo ngayong punong abala sa pabasa. Batid niya ang kahalagahan ng pamamanata sa kahit pa nga ba sa henerasyon niya ngayon.
Hindi rin po kasi talaga ako mahilig sa mga gadgets. So ito na po yun parang naging libangan ko. Tapos simbahan din po. Nagsaserve po ako minsan po pagka sa prosesyon po, sumasama, nag-aayos ng karosa.
Kasi makikita natin sa mga pabasa yung kwento ng buhay ng Panginoon, lalo na yung kanyang pagpapakasakit, pag-aalay ng buhay para sa ating lahat. Sa ating paggawa ng tradisyon na ito, na nawa yung ating matanggap, mas makilala yung Panginoon.
Bukas, Lunes Santo, tuloy ang adbokasiya na ipamalas ang malalim na pananampalataya sa Poong Maykapal. Handa na ang lahat para sa Pabasa 2024. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.